Lord, kayo na pong bahala sa kaibigan ko. Ingatan niyo naman po siya, Lord. Please. Ay! Cheska! Uy! Cheska, dito ka! Sit down. Cheska, hindi ka pwedeng tumingin direkta sa araw kapag may eclipse.
Oh, pero the color is lovely. Sana nga po nandito si Mommy and Daddy.
Dadating din yun mamaya. Nandun lang naman sila kay mamita mo eh. Meron lang silang work.
Work?
Mm-mm.
Eh, bakit hindi na lang po sila dito mag-work?
Eh, may ka-meeting sila, baby. Oo, kaya doon sila nagmi-meeting. Mm-mm.
Kita po ba yung eclipse dun sa bahay nila, Mamita? Punta po tayo dun.
Ah?
Hala? Kila Mamita din po ba yung bahay nung tapat ng ilaw?
Ano, baby, kasi wala tayo nung negative at saka yung shades na ginagamit para sa eclipse. Hindi ka pwedeng tumingin.
Tita, what's going on ba? Why are you panicking? Akala ko po ba sila Mommy and Daddy nandun lang po sa bahay nila Mamita? I want to see them.
Tanong. Cheska, <laughs> enough questions muna for today.
Okay po. Pero favor.
Ano yan?
Let's play my scooter sa baba while waiting. Promise, hindi po ako titingin sa eclipse. Please, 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 please.
Mm-hmm. Cheska, ha? Sige na nga. Pero hanggang doon lang tayo sa gate.
Apa, promise.
Cheska, we have to pray para kay mommy at daddy mo na maging strong sila at mag-work yung ginagawa nila.
Apa.
Okay? Lord, gabayan niyo po yung kaibigan ko. Please, Lord. Kayo na pong bahala sa kanya, please.
Tita, matagal pa po ba sila? Gusto ko nang pumunta sa kabila.
Cheska, hindi pa kasi talaga pwede. Tsaka hindi ko din sure kung ano na nangyayari doon. Kaya dito na lang muna tayo para matapos na sila sa ginagawa nila doon.
Tita. <laughs>
Cheska, be patient. Diba ang good girl, patient, and is willing to wait?
Okay po. Quiet na lang po ako while waiting sa kanila ni Daddy.
Okay, thank you, baby.
Tita, pwede po makahingi ng water?
Basta dito ka lang, ha? Kukuha kitang water, ha? Wait lang. Cheska, cold water. Cheska? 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 Cheska! Cheska! Cheska, saan ka pupunta?
Pupunta lang po ako kina Mami!
Hindi nga pwede bumalik ka dito, Cheska!
Asawa ko.
Mommy! Daddy?
Cheska! Baby? Anak!
Daddy, what's going on? Bakit po pati si Tita Farah tinatawag akong baby? And bakit po nakatali si Mommy?
Baby. Baby Cheska. Makinig ka sa akin. Ako to, mami mo. Lumabas kasi ang kaluluwa ng mami mo at sumapi sa katawan ni Farah. Ako to, baby. Ako mami mo.
Tama na, tama na.
Carlos.
Tama na, tumigil ka na.